Muli na namang namataan ang spy ship ng China sa gitna ng Multilateral Maritime Exercise sa West Philippine Sea ngayong araw. Pero sa pagkakataong ito, sinabayan din ito ng isang Chinese frigate. Alamin natin ang detalye mula kay Patrick De Jesus. Rise and shine, Patrick.
Isa pang barko ng China ang namataan sa ikaapat na araw ng Multilateral Maritime Exercise ng Balikatan 2024 sa West Philippine Sea. Ito ay isang frigate mula sa People's Liberation Army Navy na may bow number 570. Hindi naman lumapit ang barko ng PLA Navy na nakita na nasa 6 hanggang 9 na nautical miles ang distansya mula sa mga barkong kalahok sa MME at nasa labas ng operation box ng pagsasanay.
Wala naman silang challenges na issue since ang distance nila nasa medyo malayo, nasa 9 nautical miles.
Bandang hapon, muli namang lumitaw ang spy ship ng PLA Navy na unang nakita. Kung mapapansin, itong barko na nakikita natin ngayon ay napakaraming radar. Kagaya yan ng spy ship o surveillance ship ng People's Liberation Army Navy ng China na unang namataan kahapon. Sa halos buong araw ngayon, hindi natin ito nakita. Pero pasado nga alas 3 ng hapon ay muli natin itong na-monitor. Sa kabila ng presensya ng iba pang barko ng PLA Navy, wala itong nagiging epekto sa Multilateral Maritime Exercise.
Sa tingin ko hindi naman magiging concern yun. Presently, we are conducting our activities ng safe and dire-diretso at successful naman yung mga different serials natin for the day.
Isinagawa naman ang Maritime Search and Rescue Exercise na isa sa mga aktibidad ng MME. Hindi nakasama sa nasabing pagsasanay ang barko ng France na F-734 Vendémiaire dahil nagkaroon ng minor medical emergency ang isa sa mga crew nito.
Si F-734 needs to temporarily detach from the formations because kailangan niyang dalhin yung isang personnel niya for a minor medical test and treatment sa Puerto Princesa, Palawan. Presently, hindi pa natin masabi kung kailan ang balik niya, pero most likely, she will be joining the next succeeding serials.
Patrick De Jesus para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.